Ay, sir.
Sinong ano, hinahanap mo?
Hinahanap ko yung may handa, sir, eh.
Ah, dito, pasok ka dito. Ikaw lang inaabangan ko dyan, eh.
Ah, may handa dyan, sir. Sige, sir.
Nice.
Saan may handa dito, sir?
May handa lang.
May handa po?
Meron. Oh, may shanghai.
May shanghai po dyan?
<laughs>
Uy, grabe.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho mang pagtingin.
Kapal ng mukha mo!
Uy, nakakita rin ng menudo. Alam na alam na masarap yung menudo. Malapit na maubos. Lawa. Ah, meron pa dyan. Sige. Kalma. Atin pa karin. Awo. What? Nanu ini?
Asado.
Asado. Nyaman na.
Asado, wala yung kain.
Nyaman, no? Eh. Asadong malangi. Wa pin pu. Hindi pa pong balikan. Ah, ba? Ay, iba pong putahe yun doon, saka dito. Ay, bibe. May pirito din doon. Ah, meron din. Madali natin itong pirito. Na, idol, oh. Ay, sira na aku, pasbul, na aku rin palubon. <laughs> Happy Fiesta po. Happy, ay, ano, mapersa keni, iti na yata buro keni. Ay, Shanghai, iti na rin Shanghai. Ay, pininya manok. Yan.
Curry, Stephen Curry.
Stephen Curry yan? Ay, Stephen Curry. Diyos ko.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Atlu pa ang bale, sapak ning Shanghai ku, mapag-Shanghai. Ay, kaldereta.
Buraot ka!
Panikwa ing kaldereta ngeni, o.
Ano sa English ang kapal na mukha mo? Your face is rough.
<laughs> Ma! Ma! Magbukod ka na! Delikado yung handa natin! Andiyan na yung tropang Sharon!
Anong Sharon?
Eh, di po yun yung usong tawag sa mga mahilig mag-take out.
Ay, menudo.
Ang dayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan. Sa sobrang galing mong magbalik, nauuwi mo yung handaan.
Kapal ng mukha mo.
Chicken curry.
Chicken curry.
Anya pu kasi pamilya ini?
Cordero.
Cordero ampong?
Yaku namu, Nico Toto.
Nico Toto, mapagmahal na.
Wow, mapagmahal sa lahat.
Sa lahat, aro?
Sa lahat.
Luguran na ngan?
Wow.
Salese na. Nico Toto, mapagmahal.
Sana all.
Shanghai.
Kumain lang, wag nang magbalot po. Mangakong di ka maghahakot po. Laging sabi, "Baby, meron bang Shanghai?"
Kapal-kapal ng mukha mo!
Yaman.